At ito na naman mga kananam, magluluto tayo ng gulay. Sinang ko na ang kaldero at sinindi ko na ang kalan. Magpabuburik tayo ng danom. Nung nagburek, linagyan ko na ng bagoong at linagay ang bawang, sibuyas at kamatis. Yan, tinakpan at binuksan, linagyan ng ajinomoto at linagyan ng kalabasa at utong mga kananam. At hintayin na natin yang magburik-burik mga kananam. At pag nagburik-burik na ay atin nang raramanan. At yan, rinamanan ko na nga mga kananam, ay kiwar-kiwar ko pa'y gayam sa rinamanan. Taas nag-thumbs up, all goods ka nun mga kananam, mangantayon. Inikakon iti gulay jay malukong. Mga kananam at mga nakon, first bite, nagimasen mga kananam. At yan na mga kananam, tapos na tayong kumain. Solve na naman ang buksit.